Nang matagpuan ng isang magsasakang si Mateo ang mga kakaibang itim na itlog sa kanyang lupain, labis siyang naguluhan kung anong nilalang ang maaaring nagdala nito. Sa kanyang pag-usisa, hindi niya napigilan ang sarili na bantayan ang mga itlog. Ngunit ang kanyang pagkamangha ay umabot sa sukdulan nang ang mga itlog ay napisa, na nagdulot sa kanya ng labis na pagkagulat at emosyon. Matagal nang pinapangarap ni Mateo na magkaroon ng matagumpay na negosyo sa pagbebenta ng itlog. Nasa isang magandang lambak sa Georgia ang kanilang pamilya farm na ipinasa-pasa mula pa sa kanyang mga ninuno. Gayunpaman, ang mga nakaraang taon ay naging mahirap para sa negosyo. Ang dating maunlad na operasyon ay ngayoy hirap ng makalaban dahil sa tumataas na halaga ng pagkain, matinding kompetisyon at bumababang demand para sa mga tradisyonal na kayumanggi at puting itlog. Kaya't nang bigla niyang matuklasan ang isang dosenang itim na itlog na nakakalat sa kanyang lupain, labis siyang nagulat. Tumayo siya ng walang kilos ng halos 10 minuto. Hindi ito tulad ng mga itlog na nakita niya noon. Wala sa kanyang mga manok ang nakapag-produce ng ganito. Sa unay, inakala niyang baka itlog ito ng ahas, kaya't maingat niyang sinuri ang paligid, naghahanap ng anumang senyales ng ahas sa mataas na damo. Subalit, tila iniwan na ng nilalang ang mga itlog. Hindi malaman ni Mateo ang gagawin. Sa isang banda, maaring ang mga kakaibang itlog na ito ay maghatid ng mapanganib na mga nilalang na maaaring makapinsala sa kanyang tahanan. Sa kabilang banda, baka ito na ang sagot sa pagbuhay ng kanyang naghihingalong farm. Kung ang mga tao ay maakit sa kakaibang itim na itlog, maaaring handa silang magbayad ng mas mahal, lalo na kung pati ang mga manok ay itim din. Ito'y maaaring maging pagkakataon niya para maibangon ang kanyang negosyo kung walang ibang aangkin sa mga itlog. Bagamat hindi magnanakaw si Mateo, naramdaman niyang responsibilidad niyang pangalagaan ang mga itlog dahil nasa kanyang lupain ito. Pabulong siyang nagpaumanhin sa ina ng mga itlog na hindi niya kilala at maingat na nilagay ang mga ito sa kanyang truck. Plano niyang dalhin ang mga itlog sa kanyang farm at ilagay ito sa incubator, puno ng pananabik na malaman kung ano ang lalabas mula rito. Sa mga sumunod na araw, maingat na inalagaan ni Mateo ang mga itlog. Sinisiguro niyang tama ang temperatura at halumigmig upang gayahin ang init na maibibigay ng isang inahin. Tuwing umaga, sinisilip niya ang mga itlog, napapangiti sa tuwing nakikita ang makintab na itim na mga shell na hindi pa nababasag.
Pinapayagan niya ang sariling mangarap tungkol sa kakaibang mga nilalang na maaaring lumabas. Magiging itim din kaya ang kanilang buong katawan? Sa mga tahimik na sandali, iniisip niyang maaaring maging usap-usapan ang kanyang farm. Maraming tao ang darating upang makita ang ganap na itim na mga manok. Ngunit habang lumilipas ang mga linggo, wala pa ring pagbabago sa mga itlog. Dumating at lumipas ang inaasahang araw ng pagpisa, ngunit nanatiling tahimik at walang galaw ang mga itlog. Araw-araw, sinisilip ni Mateo ang incubator, umaasang makakita ng anumang senyales ng buhay. Ngunit tila nananatili lamang ang mga itim na shell, parang tinutuya ang kanyang mga pag-asa. Habang tumatagal, ang kanyang pananabik ay napalitan ng pagdududa. Nagkamali ba siya sa pagdala ng mga itlog? Mga itlog ba ito ng manok? Unti-unting nagduda si Mateo, iniisip kung baka naglagay siya ng panganib sa kanyang buong farm. Ang pang-araw-araw na buhay ni Mateo ay naging isang paulit-ulit na siklo ng maingat na pag-aalaga at lumalaking pagkabahala. Ginigising siya ng kanyang alarma bago pa sumikat ang araw upang tiyakin ang tamang temperatura at halumigmig ng incubator. Sa kabila ng kanyang pag-aalala, patuloy siyang kumapit sa pag-asa, pinapalakas ang loob na baka ang mga misteryosong itlog ay biyaya at hindi isang babala ng kapahamakan. Pagkatapos ng kanyang maingat na pagbabantay, tinutuloy niya ang karaniwang gawain sa farm: pakainin ang mga manok, linisin ang kanilang kulungan, at kolektahin ang mga kayumanggi at puting itlog. Ngunit ang kanyang farm ay patuloy pa ring bumabagsak at ang bigat ng responsibilidad ay unti-unting pinanghihinaan siya ng loob. Bawat gawain ay tila mas mabigat kaysa dati at ang kanyang pag-aalala sa itim na mga itlog ay laging laman ng kanyang isipan. Isang malamig na umaga, nagising si Mateo na masama ang pakiramdam. Masakit ang kanyang ulo at ang kanyang katawan ay parang binayo ng matinding sakit at lagnat. Sinubukan niyang magpatuloy sa kanyang mga gawain, ngunit naging malinaw na hindi niya kayang tapusin ang araw. Ang walang tigil na stress at mga gabi ng puyat ay tuluyan ng nakaapekto sa kanyang kalusugan, dahilan upang manatili siya sa kama at hindi magampanan ang kanyang mga responsibilidad sa farm. Habang lumilipas ang mga araw, si Mateo ay nanatiling nakahiga. Ang kanyang isipan ay nilalabuan ng mataas na lagnat.
Ang farm na dati puno ng aktibidad ay nagsimulang magmukhang pinabayaan. Tumubo ang mga damo, dumumi ang mga kulungan ng manok at halos maubos na ang pagkain ng mga hayop. Bumaba rin ng husto ang produksyon ng mga itlog, senyales ng epekto ng kawalan ni Mateo sa farm. Napansin ng mga kapitbahay ni Mateo ang mabilis na pagbaba ng kalagayan ng kanyang farm. Nagsimula silang mag-usap-usap, nag-aalala para sa lugar na dati sagana at ngayon ay tila napapabayaan. Si Noah, matagal ng kaibigan at kapitbahay ni Mateo, ang unang nagkusang tumulong. Nabahala siya para sa kaibigan, kaya agad niyang pinuntahan ang farmhouse. Pagdating doon, tumambad sa kanya ang kalat sa paligid. Nang kumatok siya sa pinto, natagpuan niya si Mateo sa isang napakahinang kalagayan, halos hindi na makabangon mula sa kama. Agad na naintindihan ni Noah ang kalubhaan ng sitwasyon at nagpasya siyang kumilos. Pinalakas ni Noah ang loob ni Mateo, sinabing siya na ang bahala sa farm habang nagpapagaling ito. Determinado, sinimulan ni Noah na buhayin muli ang operasyon sa farm. Pinakain niya ang mga manok, nilinis ang kanilang mga kulungan at siniguradong maayos ang lagay ng mga hayop. Tinawagan din niya ang iba pang mga kapitbahay upang magtulong-tulong sa pagpapanatili ng farm. Ngunit sa gitna ng kaguluhan at kahinaan ni Mateo, nakaligtaan niyang banggitin ang tungkol sa kakaibang itim na mga itlog sa incubator. Hindi alam ni Noah at ng mga kapitbahay ang lihim na matagal nang iniingatan ni Mateo. Isang gabi, habang tinatapos ni Noah ang kanyang trabaho sa farm, narinig niya ang mahina ngunit malinaw na chirping. Bumilis ang tibok ng kanyang puso habang mabilis siyang nagpunta sa chicken coop, hawak ang flashlight. Habang nilalampasan niya ang mga hilera ng mga pugad, lumalakas ang tunog ng chirping. Sa wakas, narating niya ang incubator at napansin niyang gumagalaw ang isa sa mga itim na itlog. Gulat na gulat, naisip niya kung paano nahanap ni Mateo ang ganoong klaseng itlog. Punong-puno ng halo-halong emosyon, excited at bahagyang kinakabahan, mabilis siyang tumakbo pabalik sa farmhouse upang ibalita kay Mateo na nagsisimula nang mapisa ang mga misteryosong itlog. "Ano kaya ang nasa loob ng mga ito?" tanong niya sa sarili habang nagmamadaling bumalik sa kanyang kaibigan. Si Mateo, bagamat mahina pa rin, ay may ningning ng pag-asa sa kanyang mga mata.
"Hindi ko alam," aminado niyang sinabi kay Noah. Ngunit ang kislap sa kanyang tingin ay nagpakita ng kanyang pananabik na malaman ang sagot. Ikinuwento niya kay Noah ang buong istorya, ang pagkakatuklas sa mga itlog, ang walang patid na pagbabantay, at ang kanyang mga pangamba na maaaring magdala ito ng problema sa farm. Ngunit ngayon, habang nagsisimulang mapisa ang mga itlog at nasa tabi niya ang kanyang mga kaibigan, naramdaman niya ang labis na pasasalamat. Anuman ang lumabas mula sa mga itlog na ito, hamon man o biyaya, alam niyang kakayanin nila ito ng magkasama, handang harapin ang anumang pagsubok o ipagdiwang ang anumang himala. 2 araw ang lumipas at sapat na ang lakas ni Mateo upang bumangon mula sa kama. Magkasama sila ni Noah nakaluhod sa tabi ng incubator, halos magkadikit ang kanilang mga mukha sa mga itlog habang sabik nilang inaabangan ang pagpisa. Nang ang unang sisiw ay tuluyang nakabasag ng shell, sandaling huminto si Mateo upang magpahayag. Pasensya na sa pag-pause ng kwento. Bago tayo magpatuloy, paki-like ang video na ito at mag-subscribe sa channel namin. Malaking tulong po ito sa amin. Maraming salamat. Pagkatapos ng kanyang pakiusap, lumabas na ang unang sisiw. Pareho silang napabuntong hininga ng ginhawa nang makita nilang ibon ang nilalang sa loob. Ang kanilang ginhawa ay mabilis na napalitan ng pagkamangha habang tinitingnan ang mga tampok ng sisiw. Ang balahibo nito ay napakaitim at makintab, kumikislap sa mahina ngunit mainit na liwanag. Dumilat ang maliwanag na mga mata ng sisiw at nagbigay ng maliit ngunit matagumpay na chirp. Isa-isa ang natitirang mga itlog ay nagsimulang mapisa. Ang bawat sisiw ay isang kamangha-manghang tanawin, balot ng makinis na itim na balahibo at masiglang mga mata. Ang proseso ng pagpisa ay napakahalina. Ang bawat sisiw ay nagsikap at nagpumilit na makawala mula sa kanilang shell na tila sumasalamin sa tibay ni Mateo sa harap ng kanyang mga pagsubok. Tahimik ngunit puno ng damdamin, pinanood ni Mateo ang huling sisiw na lumabas sa mundo. Habang abala si Noah sa pag-aalaga, mabilis niyang kinuha ang kanyang telepono upang maghanap ng impormasyon online.
Makalipas ang ilang saglit, nanginginig ang kanyang boses sa tuwa habang sinasabi, "Mukhang Amsamani Chicks ang mga ito." Naguluhan si Mateo, hindi pamilyar sa pangalan. Napangiti si Noah at ipinaliwanag na ang Amsamani ay isang bihirang lahi ng manok mula sa Indonesia, kilala sa kanilang buong itim na anyo, mula sa balahibo, mata, tuka at kahit ang kanilang mga buto. Ang mga itlog ng ganitong klase ng manok ay maaaring umabot sa napakataas na presyo. At sigurado si Noah na maraming tao ang magbabayad upang makita ang mga kakaibang manok na ito ng personal. Hindi pa rin niya mawari kung paano napunta ang mga itlog sa farm ni Mateo, ngunit sigurado siyang maaaring solusyon ito sa lahat ng mga pinansyal na problema ni Mateo. Sa natuklasan, hindi napigilan ni Mateo ang kanyang emosyon. Napuno ng luha ang kanyang mga mata habang dahan-dahang sumisiksik sa kanyang isip ang kahulugan ng tagpong iyon para sa kanya at sa kanyang farm. Napakaraming hirap at sakripisyo ang kanyang pinagdaanan at ngayon sa wakas, hawak niya ang pangako ng isang bagong simula. Ang makita ang mga Amsamani Chicks, napakabihira at napakaganda, ay nagbigay sa kanya ng malalim na pakiramdam ng ginhawa at kagalakan. Hinayaan niyang malayang dumaloy ang kanyang luha, humahalo sa dayami sa sahig. Ang sandaling ito ay isang mahalagang punto sa kanyang buhay. Ang dating halos mabigo ay naging pintuan tungo sa pag-asa at tagumpay. Ang pagpisa ng mga itim na itlog ay naging simbolo ng bagong kabanata sa farm ni Mateo. Mabilis na kumalat ang balita sa komunidad tungkol sa milagrosong pagpisa. Ang mga kapitbahay na tumulong kay Mateo sa panahon ng kahirapan ay nagsipuntahan sa kanyang farm sabik na makita ang pambihirang mga sisiw. Ang mga Amsamani sa kanilang makintab na itim na balahibo at nakakabighaning anyo ay nag-iwan ng lahat na namamangha. Para kay Mateo, ang sandaling ito ay higit pa sa pinansyal na pagbangon. Ito ay sumisimbolo sa muling pagsilang ng kanyang halos iniwang mga pangarap at ang kanyang pagmamahal sa kanyang trabaho. Ang Amsamani Chicks ay naging sagisag ng bagong simula, isang pagkakataong bumangon at muling umunlad. Pinapanood ni Mateo ang mga sisiw habang nagtutuka sa dayami at iniikot ang kanilang paligid at napuno siya ng damdaming matagal na niyang hindi nararamdaman ang tagumpay. Sa mga sumunod na araw, buong puso niyang inalagaan ang mga ito, tinitiyak na mayroon silang lahat ng kanilang pangangailangan.
Gumawa siya ng espesyal na kulungan na may heat lamps at malinis na sapin at maingat na itinala ang bawat aspeto ng kanilang paglaki at pag-uugali. Ang kanilang makintab na itim na balahibo ay kumikinang sa ilalim ng araw at ang kanilang masiglang kilos ay nagbigay ng bagong sigla sa buong farm. Hindi nagtagal, napansin ni Mateo ang isang bagay na kahanga-hanga tungkol sa mga sisiw. Mayroon silang natatanging mga katangian na lampas sa kanilang pambihirang hitsura. Ang mga sisiw na ito ay napakatibay, kayang umunlad sa mga kondisyong mahirap para sa ibang lahi. Mabilis silang lumaki, nagiging malakas ng mas maaga kaysa sa inaasahan ni Mateo at nagpapakita ng isang tibay na nagpapakilala sa kanila. Ang kanilang balahibo ay hindi lamang basta itim. Mayroong itong iridescent na kalidad, kumikislap sa mga kulay, berde at lila kapag tama ang tama ng liwanag. Parang may hawak silang hiwaga. Maingat na itinala ni Mateo ang bawat pambihirang katangian ng mga Amsamani chicks. Napagtanto niyang hindi lamang sila bihira, sila mismo ay natatangi kahit sa kanilang lahi. Ang natatanging kahalagahan nila ay nagbigay sa kanya ng ideya na maaaring maging malaking yaman ang kanyang kawan. Mabilis na kumalat ang balita tungkol sa kahanga-hangang mga sisiw at nakarating ito sa mga tao sa labas ng kanilang lokal na komunidad. Isang araw, dumating sa farm si Ginoong Rossi, isang mayamang negosyante na may interes sa mga bihirang at kakaibang hayop. Nabalitaan niya ang tungkol sa mga Amsamani chicks ni Mateo at gusto niyang makita ang mga ito ng personal. Sa unang tingin pa lang sa mga sisiw, agad siyang naakit sa kanilang kakaibang ganda at pambihirang kalusugan. "Ang mga sisiw na ito ay napakaganda. Hindi pa ako nakakakita ng ganito," ani Ginoong Rossi. Napuno ng pagmamalaki ang dibdib ni Mateo habang kinikilala niya ang pagiging natatangi ng kanyang mga sisiw at ibinahagi ang kanyang pagsisikap sa kanilang pag-aalaga. Tumango si Ginoong Rossi, waring iniisip ng mabuti ang kanyang mga susunod na hakbang. "Nakikita ko ang halaga nito," tugon niya. "Naniniwala akong may malaking potensyal ang mga ibon na ito, hindi lamang para sa breeding, kundi pati na rin sa pagtutok sa mga pamilihan na handang magbayad ng malaki para sa kanilang kasarian at kagandahan. Gusto kong mag-alok sa iyo ng isang kasunduan."
Habang inilalahad ni Ginoong Rossi ang kanyang alok, bumilis ang tibok ng puso ni Mateo. Handa si Ginoong Rossi na mag-invest sa farm, nag-aalok ng pinansyal na suporta para mapalawak at mapahusay ang operasyon. Kapalit nito, nais niyang magkaroon ng bahagi sa kita mula sa pagbebenta at breeding ng Amsamani. Ang alok ay napakabukas palad, nangangakong titiyakin ang pinansyal na kalagayan ni Mateo at ang katatagan at pag-unlad ng farm. Tahimik na nakinig si Mateo, iniisip ang mga posibilidad na dala ng alok. Ito ang tagumpay na matagal na niyang inaasam, isang pagkakataong hindi lamang maisalba ang kanyang farm, kundi maabot ang mga pangarap na higit pa sa kanyang inaasahan. Sa isang matibay na pakikipagkamay, tinanggap niya ang alok ni Ginoong Rossi na puno ng malalim na ginhawa. Ang partnership na ito ay nangangako ng kasaganaan at karangalan para sa kanyang farm, habang ang mga Amsamani Chicks ay nagbukas ng bagong yugto ng tagumpay sa kanyang buhay. Ngunit may higit pang mangyayari. Sa isang maliwanag na hapon, habang inaalagaan ang kanyang kawan, napansin ni Mateo ang isang kakaibang sisiw sa gitna ng mga ito. Mas malaki ito kaysa sa mga kapatid nito at ang mga balahibo nito ay may pambihirang makinang na kulay. Dahil sa kanyang pagkamausisa, masusing tiningnan ni Mateo ang sisiw. Napukaw ang kanyang pansin sa matingkad nitong asul na mga mata na lubos na naiiba sa madilim na mata ng iba pang Amsamani. Napuno siya ng pananabik nang maunawaan niyang maaring ito ay isang bihirang mutasyon. Sabik na makumpirma ito, agad siyang nakipag-ugnayan sa isang henetisista na dalubhasa sa manok upang suriin ang pambihirang sisiw na ito. Dumating ang henetisista at isinagawa ang masusing pagsusuri sa sisiw. Ang mga natuklasan ay kahanga-hanga. Ang sisiw ay nagtataglay ng bihirang genetic mutation na hindi lamang nagpaganda sa itsura nito, kundi nagpahusay din sa tibay at bilis ng paglaki nito. Ang sisiw na ito ang naging simbolo ng lahing Imani na higit na nangingibabaw sa kagandahan at sigla. Habang kumalat ang balita tungkol sa natatanging sisiw na ito, dumagsa ang interes mula sa mga kolektor, mag-aalaga at mga mahilig na sabik makita o maging magmay-ari ng ganoong himala. Sunod-sunod ang pagdating ng mga alok. Bawat isa ay mas kapaki-pakinabang kaysa sa nauna.
Ang natatanging genetic anomaly na ito ay naggarantiya na ang farm ni Mateo ang mangunguna sa merkado ng bihirang manok sa darating na panahon. Sa patuloy na tumataas na halaga at demand para sa kanyang mga sisiw na imani, nakatiyak si Mateo sa tagumpay ng kanyang farm at sa pangmatagalang katatagan nito. Araw-araw, tumatayo si Mateo sa loob ng kulungan, pinagmamasdan ang maringal niyang mga ibon habang nag-aasikaso at nararamdaman ang malalim na kasiyahang bumabalot sa kanya. Sa kabila ng lahat ng hamon, hindi lamang niya nailigtas ang kanyang farm, kundi ginawa niya itong simbolo ng pag-asa at tagumpay. Nahanap mo ba ang kwento na ito na nagbibigay inspirasyon? Paano mo hinarap ang mahihirap na panahon tulad ni Mateo? Anong payo ang maibibigay mo sa mga taong dumaranas ng parehong hamon? Ibahagi ang iyong saloobin sa mga komento sa ibaba. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe at mag-iwan ng like. Tandaan, minsan ang mga himala ay nangyayari sa panahong tila nawawala na ang lahat ng pag-asa. Salamat sa pakikinig. Samahan niyo kami muli sa susunod na kwento. Magandang araw!